So what's up guys, Aljune here. Pag-uusapan na naman natin ang magulong mundo <laughs> ng Pinoy basketball. Alam nyo na. <laughs> So for today's video ay wala muna tayong trade guys. Kasi pagpahingayin naman natin yung mga players, palipat-lipat na sila. Ginebra, Terrafirma, <laughs> Blackwater, Talk 'N Text. So pagpahingin naman natin sila Chris Newsome, sila <laughs> Greg Slaughter, sila Juami Tiongson. So wala muna ng trade for today's video. So pag-uusapan natin ang tungkol kay Nards Pinto at ang PBA All-Star 2024. So yun na nga guys, ay alam niyo naman, dahil nga sa laki ng fan base ng Ginebra is halos lahat ng <laughs> players sa Ginebra ay nasa All-Star. Ay maglalaro for All-Star sa All-Star. Ah, basta ganun. <laughs> So yun na nga, parang ang gusto ni Nards Pinto ay mag-pass muna kasi nga din nasaktuhan din naman na ano ng anak niya, tawag dito, may something tungkol sa anak niya, may event yung tungkol sa anak niya, nakalimutan ko. <laughs> Basta may event na kailangan sa school for sa anak ni Pinto. Eh, kaso ayaw pumayag ni Kuya Marcial kasi nga binoto siya ng fans. So, kailangan niya talaga sumipot sa darating na All-Star Game. Pero yun na nga, parang na ano na rin siya kasi medyo siyempre masaya, masaya na. Baga, ano naman na, kumbaga privilege maging All-Star, 'di ba? Pero yun na nga, dahil nababash siya ng madaming mga fans, hindi naman niya kasi kasalanan talaga. Hindi naman niya kasalanan na siya ay naboto. So, kasi isipin mo, ako siguro sa percentage ng PBA fans, siguro 60% or 50% ng fans ng PBA is maka-Ginebra. Ah, hindi ko naman sinasabing siguro sumunod do San Miguel, Talk 'N Text, Magnolia. Kasi sabihin natin kahit 40% ng <laughs> fan base ng PBA is Ginebra. Magtira naman tayo doon sa iba, 'di ba? Nakakaawa naman. So, hindi natin masisi na iboto talaga siya ng fans. Hindi niya rin kasalanan. Kaso yung na nakaka-stress sa kanya, syempre nababash siya tungkol doon kasi nga feel niya hindi niya deserve tuloy yung spot.
Well, mas madaming mas deserving pero hindi niya kasalanan talaga kasi nga ano to eh, pasikatan lang to eh. Yung sa team eh, yung swerte mo eh. Kung nandun siya sa sabihin natin Terra Firma, boto ba siya? Ang ganyang kalaki? Malabo, di ba? Malabo na maboto siya, maboto siya. So, kung ako kasi, kung may martial, kung napapakinggan mo naman yung mga fans, kung mapakinggan mo to, kung malabo na mapanood mo to, depende kung panonoodin mo talaga or mga galamay mo, baka may nanonood, di ba? Sa YouTube, sa mga katulad naming vloggers ng Pinoy Basketball na sana yung sa botohan is kumbaga hindi lahat ng players pwede iboto. Kumbaga siguro top 3 lang nung or top 5 lang ng teams na maganda yung stats ang pwede iboto. Ilagay sa voting pool. Kumbaga hindi dapat kasama pati yung bench. Hindi pwede kasama yung mga pang ano pa, third stringer na sa fans. Or yung ano, kahit man lang yung six man, siguro dapat umabot lang hanggang ano, hanggang 5 players per team ang pwede boto, hindi yung buong team. Kasi ilan ba, nakalimutan ko, basta ilan ba pwede iboto do sa page nila? Parang umaabot 20 ata or 15 ang pwede iboto. Mga ganon. Siyempre, puta, kung solid Ginebra ka, di mo na pinapanood yung iba, di mo naman idol yung mga yun. Kung 15 yung pwede mo iboto dun, puta, iboboto mo yung buong Ginebra na dun, di ba? <laughs> Kung ganun kalakas talaga yung fanbase, di ba? At saka ganun kakasolid, boboto mo na lang yung buong ano, hindi ka na magbe-base dahil kasi ayaw mo sa Magnolia kasi Ginebra fan ka. Ba't mo boboto si Paul Lee? Ba't mo boboto si Mark Barroca? Ba't mo boboto sila sa Talk 'N Text sila Jason Castro? Eh maka-Ginebra ka nga. Pero kasi yung kumbaga, check niya yung ano, check nila bago nila gumawa ng voting pool ng site. Like kunyari, pwede maging deserving talaga sa Ginebra sa All-Star si Standhardinger, Japeth Aguilar, Scottie Thompson, Jamie Malonzo. Siguro ngayon hindi si LA. Tenorio kasi nga ang tagal niya nawala, di ba? Tsaka medyo bumababa stats niya ngayon. Kumbaga, mag-base na kayo sa stats kung sino yung pwedeng iboto. Hindi pwede iboto lahat kasi nga ano, dahil nangyari to sa ano, dahil nangyari sa Golden State, nangyari sa NBA All-Star, yung kay Pachulia, yung magano, kay Andrew Wiggins, ganon. Kasi laki ng fanbase, kaya naging All-Star, ganon.
Nakikigaya na lang tayo. Huwag tayong gumaya, huwag magayahin lahat sa NBA. Alam mo naman, dami na nagrereklamo sa NBA. Kumbaga, gayahin mo yung maganda sa NBA, pero yung mga negative, huwag mo nang gayahin, di ba? So ano kumi, pinagkakakitaan mo lang si Pinto para lang pag-usapan ng PBA, ganun. Yun lang yun eh. Gusto mo lang pag-usapan si ano eh. Gusto mo lang pag-usapan yung PBA, kaya ngayon, pinipigilan mong umattend ng event sa school to si Pinto. Grabe ka naman eh. Alam mo naman na mababash siya pag naglaro siya doon. Baka pag ano siya ng fans, gano'n, nagsisigaw, Pinto, Pinto, pagka, <laughs> ano, gusto mo lang talaga pag-usapan eh. Nagka-clout chase ka lang din, kumi. Magaling, magaling ka mag-clout chase. Kaya pinipigilan mo ngayon si Nards Pinto na umattend sa event ng anak niya. So guys, tingin nyo ba? Dapat na, di mo siguro, hindi ko na kailangan tanongin, dapat nagbe-base talaga sila sa stats, sa voting. Di ba? Hindi lahat ng players, hanggang 15 players ay pwedeng iboto. Hanggang siguro top 5 to 6, siguro yun na lang. Magbibigay ng 6 players ng Ginebra, ng San Miguel, Talk 'N Text, kahit Blackwater, Terrafirma. Ayun lang nga pwedeng iboto, yung 6 na yun per team. Hindi yung buong team. So, ako na. Stress eh, no? Stress churn. Next topic na tayo, guys. So guys, pag-uusapan naman natin ngayon ang tungkol kay Mr. Mikey Williams, si Mr. Moon. Alam nyo na. Tawag dito, ang ideal na contract na gusto niya is mahigit 2 million, bali 40K sa US dollars. Ang lowest na kaya niya accept is 31K US dollars, mahigit 1.7 million. So sila Coach Chot, ang kanilang counter offer is mahigit $26,000. Kumbaga sa pesos, ano, 1.4 million mahigit yon. With free rent either sa BGC or Eastwood, libreng condo at may libreng kotse at libreng driver pa. So yun nga, ni-reject pa rin to ni Mikey Williams. Kumbaga, ang laki na nun ah. Isipin mo, a month?
Hindi ka papapayag, may libre, kumbaga, may libre ka ng condo, may libre ka ng kotse, may driver ka pa. Grabe, ayaw mo pa nun? Siguro sa karamihan na players, tatanggapin na yung ganun eh. Isipin mo, libreng condo na. Eh, ako lang ko sa electricity bill doon or mga water bill. Baka sa'yo naman, kapal naman ang mukha mo, di ba? Kung masyado siya mapaghangad talaga, ay tingin ko hindi to gagawin ng Talk 'N Text kasi I mean yung 2 million na, yung 2 million pesos, mahigit na yun. Maglalabas ka ng 2 million para sa isang player, mahigit. Imbis na maibigay pa sa mga rookies, sa mga players, siguro yun nga. Mahirapan sila kumuha din ng mga ibang players pag ganitong kalaki yung hinihingi. Hindi kaya ng MVP budget. <laughs> So siguro ang mangyayari na lang talaga dito is sign and trade na lang talaga yan. Isa-sign siya sa ano, tapos matitrade na sigurado ang may kaya lang naman sa PBA. Eh sila Boss Al Francis Chua, sila RSA, ang San Miguel Beermen. San Miguel Beermen o Magnolia o Ginebra. Doon lang, isa lang doon ng kayang kumuha ng ganong kalaking budget. I mean, ang ano, San Miguel lang ang kayang gumawa ng ganong budget, ang SMC Group. Or mangyayari wala, pabayaan na lang nila parang si ano, si pangalan nito, si Bobby Ray Parks Jr. Parang ganun, wala na. Nasa Japan na lang. Eh kung ganun naman kasi gusto niyang pera at hindi kaya talaga ni MVP, mag-Japan ka na lang, Mikey Williams, mag-Korea, Australia, mag-G League ka na lang ulit, ganun. Pero kung gusto mo dito, eh may na, baka magkaano na lang. Ang ganda na naman ng offer na ganun. Diyos ko naman, Mikey Williams. Madami pa namang way para tumaas yun. Mga sponsors, brand deals, di ba? Ayaw mo nun, hindi naman ganun kalayo yung ano eh. Ganun ka ba ka-expensive? Ganun. Di ba? Pero kung, oh, sige, kung feel niya ganun ang worth niya, is wala tayong magagawa, di ba? Kung ganun talaga ang tingin niya sa sarili niya, eh, who are we to judge, di ba?
Pero kung yun nga, hindi talaga kaya ng salary ng MVP yun, hindi kaya ibigay. Eh mag-Japan ka na lang or magkaroon ng sign and trade sa SMC Group. Eh sila lang naman kasi may kaya ng budget na ganun. So guys, ano tingin nyo? Maglalaro pa kaya sa PBA si Mikey Williams? O mag-iibang bansa na lang siya? O pupunta na lang siya sa moon? <laughs> So thank you guys for watching. Like, share, subscribe. Sana gumagaling na ako sa pag-vlog na to, di ba? <laughs> Mukhang hindi pa kasi di ba, pag-vlog, nalilito pa ako, nauutal pa ako eh. So guys, pag ano pala, promoter din ako sa Palace, Silo, Revel, sa Clubhouse, yes please, kung gusto nyo ng guest list, message me sa number na to, at sa IG, at Aljune Promoter, at Manila Club Guest List. So guys, thank you for watching.